Wala na akong mabiling putang ina grocery.
Yeah.
B B M! B B M! B B M!
Newsfeed!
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 Ayun.
Putang ina, wala na akong mabili!
Oo, kasi naglalabasan na ngayon yung mga picture ng mga grocery cart. At sinasabi nila na ito lang ang nabili ko sa one thousand.
Oo.
Ito lang nabili ko sa four thousand.
Iyon. Kaya pasalamatan natin si B B M!
M!
B B M!
B B M!
Ngayon, wala na kayong problema sa mabigat na mga bag pauwi galing grocery.
Yes, salamat kay B B M!
B M!
Dahil noon, marami kang nalalagay sa grocery bag, masakit ang likod mo pag uwi sa bahay.
B B M!
Oo,
Oo,
Kasi ang raming
nagre-reklamo.
problema yan.
Yes.
dilata, ang raming karne.
Yes.
Ay, tangina, ang sakit kaya sa balikat niyan. Yes.
Totoo.
Nagkakaroon ka ng frozen shoulder, hmm. tapos back pain. Ngayon, wala nang frozen shoulder. Soldier.
Salamat B B M! Hindi na masakit ang balikat ko kasi wala na akong mabiling putang ina grocery.
Wala nang, wala, wala nang back spasm. Yeah.
B B M!
Nakasave ka ng pera sa pambili ng mga pain reliever.
Oo.
Tsaka lahat tayo flat stomach. Di ba?
Oo! Di ba?
Napalabas ni B B M ang abs nating lahat.
Ganda.
Hindi kasi kaya ng basta-basta exercise yan. Kailangan talaga ng forced diet by the government. <laughs> Kayo ba na papansin nyo na yung taas ng presyo ng bilihin pang nag-grocery? Meron na kayong iniiwasan?
Oo.
Anong iniiwasan mo na ngayon? Yung kumbaga parang hindi ko na mapagsabay yung corned beef pati spam, mga ganun.
Oh.
Ah, never naman naging issue sa akin.
Pero dati nasisikmura ako pang bumili ng spam. Ngayon, iniiwasan ko rin siya.
Oo. Ako
Bakit? Bakit?
one eighty-three na isang
talagang parang
Pati spam.
lata, pare.
two hundred na.
two fifty na yung spam.
two fifty na?
Oo, two hundred plus na.
Oo.
Tangina, ano to?
Puta.
three fifty na spam! <laughs>
Ha? two hundred fifty na!
Pataasan.
Patay na pataasan na.
Ano to? Bidding.
<laughs>
Nagprito na kayo ng may plastic na hotdog. <laughs> Diba?
Oo.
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 Lahat, pilipilin ko lahat tayo ginawa natin.
Ang ganda.
Oo.
So, doon mo masasabi na ano, ah, may amats nga ako. <laughs>
Oh, pag nagsisimula ka magluto, isa dun sa walong hotdog <laughs> meron pa plastic.
Alam mo, ang hirap i-achieve sa hotdog yung mamasa-masa.
Tangina, James.
Dahil ah.
Tangina. Teka, sige.
Moist.
Pakinggan natin to.
Saan kang hotdog?
Yung moist.
Bum- anong hotdog brand mo? <laughs>
<laughs>
Yung moist, yung pag pinapakita sa commercial, yung tumatalbog-talbog na
Oh. Ito,
Low heat dapat.
Ah.
ikaw ayusin mo to, kumuha na.
Sa huwag mong patalbugin yung hotdog.
tsaka makinis.
<laughs>
Gusto niya kasi ganun sinreserve eh.
Eh, eh pag binaon na ng bata, kumukulot na eh.
Oo.
Oo nga.
Di ba?
Oo.
Hindi ko nga ma-achieve pag hinango ko, ganun pa, tas maya-maya kulot na.
Ah.
Iba yung pang-commercial, parang ano yun eh, uh, mga talent yun eh.
<laughs> Tinatawagan.
Ano yun?
Hello, pwede ka ba sa Webe?
<laughs> Ano, ano,
Oh, mag-hotdog ka lang.
May potential.
ano pong gagawin? Ano pong gagawin?
Kailangan ko lang apat na hotdog.
<laughs>
Sa isang dang hotdog ha, sa isang balot, sabi niya.
Huwag ka lang, huwag ka lang kukulubot.
Ito, ito, may potential to.
Kaya yan direct.
<laughs> Tangina mo, kinakausap mo yung isang kilong hotdog.
Guys, guys, may naghahanap. Wala daw linya. <laughs> Anong gagawin?
<laughs> Hotdog,
<laughs>
Hotdog.
sakto.
<laughs> May audition pa eh, oh.
Oo. Sabihin mo nga, shhh.
Tapos, tapos doon sa closet.
Eh, eh, ibang brand ako eh, okay lang ba?
Uh,
<laughs> Oh, pare-parehas naman kayong pula eh.
uh,
Ay, ayoko yan. Medyo maputla.
<laughs> May pa-audition pa.
<laughs>
Oh, galing ka pang freezer.
Hmm.
Oo.
Ang tigas mo, paano ka piprituhin?
Oo. Oh.
Bumabad ka muna dyan sa tubig.
Palabasin niyo yan. Pa- palabasin niyo na yan. Mukhang titi ng aso eh.
<laughs>
Teka, longga dog ka. <laughs>
May isang skinless lang gunisa, no? <laughs> Oh.
Sa kabilang room po ito.
Oh.
Ay, hindi po ba dito yung
Skinless.
Oh.
mechanic?
Bakit ano to?
<laughs>
Ah, German prank. Ay, di pa ako po ako naka-costume. <laughs> Pag nag-grocery ba kayo, may budget o bahala na kung anong lumabas dun sa kahera?
Bahala na kung saan mo.
Oo.
Pag hindi ka tight, no?
Hmm.
Pag hindi ka tight, may, wala, may budget ka. Pero pag hindi, sige lang eh, no?
May...
Pero tansyado mo. Alam mo, nasa pagpinans yan, nandito ka sa range na to. Alam mo na yung range.
Oo, oo.
Diba? Hindi po nang ina, binadget mo ng one thousand pero puno yung push cart mo.
<laughs> Ang dami mo.
Tapos magugulat ko bakit twenty thousand yan?
Ang dami, ang dami mong nilagay doon sa
Ha?
Ay, nakalimutan ko.
gilid.
Wala akong pera.
Hala!
Puro ano pa, no? Giniling.
Oo.
<laughs> Yung mga binabalot isa-isa.
<laughs> Isang cart yung hindi pumasok sa cashier eh, no?
Sa kasagsagan pa ng pila eh, no?
Kasunod sa'yo, wala rin pera.
<laughs>
<laughs> Ulitin. Ang bad trip, ang bad trip no cashier. Ang ina, haba ng pila.
Prank ba to? Sabi niya, parang na-prank ako.
Tama ba to?
Ang napansin ko lang sa grocery ngayon, sinusupot na yung mga sibuyas.
Hindi. Pwede ka pa rin bumili ng tingi.
Ha, pwede pa rin ba?
Pwede naman.
Ha ha, tanga.
Eh, wala nang option eh.
Ha?
Wala nang option.
Papatimbang mo.
Papatimbang mo ng bukod.
Hindi, wala nang, wala na yung individual eh.
Ah, saan ka ba namimili?
Eh di butasin mo.
Baka naman... Ah, meron.
Sa, ha? <laughs> Isa lang po kailangan ko.
<laughs>
Bakit niyo ako pinoforce? Bumili na tatlo!
Gawin mo rin yun. <laughs> Gawin mo rin yan sa Doritos.
Oh. <laughs> Ay, ay, buksan mo.
Pinag, kala, kalahating Doritos, kalahating Lay's, ano?
Apat na piraso. Apat na pirasong Doritos lang ang kailangan ko.
Oo. Oo. Akala ko ba ako na?
Apollo M.
Ha? Ikaw na?
Ontivero, si Abby Mondano, si Linus Toriano, si Harry Santos, si Kevin Iranio Alonso Maynes, si Mark Edward Lagasca, si Kenneth De Guzman, si E
Oh, pasa mo. Isa-isa tayo.
E J.
J Joel Santos, si Julius Brian Chu, si Pamilya Vista, si Lanvin Andres, si Eduardo De Lima, si Denise, si Brian Alvarez, Vince Quejada at Wayne Jansen Taiko.
Kala ko inuman.
At shoutout din naman sa ating mga nakakaluwag na KoolPals na si Renzi Memije, si Kirsty Valdescona Victorio, si Cyrus Antonio Cortez, si Michael Gonzalez, si Vladimir de Guzman, Ria Ann Gomez at si Alastair Tabilos. Erica Brillantes Torio, kay Patrick Cas, kay Jess Aloro, kay Christian Termulo, kay Alvin J. Anatalio, Michael Paris Molanida, Maki Rios, Darwin Almeida, Jason Dinong, Nigel Ignacio de Goma at Michael Santiago.
Yun.
If you like our show, please follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at The KoolPals.